Base po sa mga datos na nakita natin, pinag-aaralan natin, masasabi ko po na may hinaharap po tayong problema pagdating sa pagbabasura dito sa ating bayan. Kasi po, lingid sa ating kaalaman, sa tuwing tayo po ay nagtatapon ng basura at kukolektahin po ng inyong barangay o ng pamahalaang bayan, tayo po ay naglalaan ng pondo o gumagastos po tayo para itapon yan or ilagay yan sa mga landfill. So essentially, tayo po ay nagtatapon ng pera para magtapon ng ating mga basura. Gusto kong sabihin sa atin, noong taong 2020 po, mayroon pong kabuuan.